Alright guys, yes, na ko sa akong mga kaibigan. Maglalaro sila mga sinaunang mga laro. Ayun, tingnan nyo guys, yung mga sinaunang laro.
Naunang laro. Mao na siya gitawag diri sa amoa guys og takyan. Mao ni among magginadula sa una guys nga wala pa nauso ang mga cellphone. Karon guys, bisan uso ang cellphone, naa gyapon sila time nga modula aning mga sinaunang laro kay naka namimiss man nila ning dulaa guys nga nindot po siya kay para maka-exercise. Ayan oh, sakto kay sag pawis ba. Mapawisan jud kag maayo kay ni kahuman nimo nig maabot na ang pila ka count imo maning is sipaon padulong sa layo guys. Kung makuha guys, apil di gyud. <clears throat> Kinsa may nakarelate aning dulaan ninyo guys? Mao ni among mga dula sa una nga <clears throat> nag-eskwela pa ko og elementary school. Awa man sila lain among dulaan guys, pero naapay lain nga dula nga wala pa namo nga gibalik og dula karong adlaw sa Sunday. Sunday ra gyud ang among time nga makadula mi guys. Magtipok mi diri mga amigo. Yes, anad kay si Dudoy mo na si Dudoy Artem Galaven. Yes. Alright. Grabe anad kay ning bata gyud mo dula. 100 plus ang iya ang giabot. Pero ako dili na nako kay ron makaya og 100 plus akong makuha kay da na dugay na kay kung wala naka dula ani. Since elementary pa ko aning dula ang anad kayo, pero karon wala na, dili na kay ko anad. Mo nang wala na lang ko maapil nila og dula guys kay basin mapilde ra pod ko. Mo nang video na lang ko nila guys para unta guys ganahan mo ani. Please subscribe sa amo ang YouTube channel MJT Vlog Mix Channel. Ayun, wala na si Dodoy. Yan na po kauban ni Dodoy. Medyo anad siya konti lang. Ay ay, wala na spike. Ito na naman sa kontra nila ni Dodoy. Oh. Sus, kusog man kay mo sipa ning bata way klaro. Oh, mas si Dodoy, si Dodong Armel mo ni siya manghod anang nakayelo nga si Dodoy Artem. Ayos kayo mga walhonon kay sila guys mo musipa ba sa anang takyan, pero maayo pud sila modula. Kaning mga tuon, duha ka buok tuo diri magamit sa ila ang pagsipa. Sa wa may klaro ni mga bata, praktisado o practice pa man ni sila. Mo pay pag-practice anig dula nila mga takyan. Alright. <clears throat> Awa, dugay kay mahuman si Dudong og nang bali-bali sa iya ang tuhod ba ana, takyan-takyan. <clears throat> Nindot pa siya nga dula, guys, kay kuan ba, exercise mo sa imong tuhod, dili pud ka ma-arthritis to. <laughs> Wala pa po sa edad ning arthritis ning mga bata, guys, kay mga bata pa magay sa energetic kay ba, sakto kay mga lawas ba. Murag ako ba, magpilingon ako sige ani bang magpareha nila og edad, pero mas magulang ko nila, guys, pero pag muduol ko nila, pag magkauban mi ani nila, eh ang ako ang mind mo parehar pod sa ila, guys. Ako ra po ibagay. Alright guys, spike na si Dudoy, wala masalo ni <clears throat> RR. Si Dudoy na naman, dugay kay sila makabalos ni kontra ani ni Dudoy. Oh, tuwa na, layo kay gabot. Ay ay, layo kay tanan to sa kasagingan na. Ni maho dyan mong tayo das baboy na arbay mga baboy dang ibalhin nila sa una. <clears throat> Tuwa na, guys, nangita na sila, mura na sila nangita dito. Oh, yan oh, Dudoy, galot kay si Dudoy oh. Layo kay musipa gyud ning bataa, grabe salig kay anad na kay mo dulag takyan ba. Ayun, nakita na ang nakakita si Dudoy ra pod. Siya ang nagsipa og layo, guys, pero siya ra pod ang nakakita, ang iyang makauban wala kakita. Alright. Yes, ayan, sugod na naman si Dudoy. Ay, grabe oh, yan ang yaman yung bul kaning niya ang kuan takyan nga bulabay pug layo. <clears throat> Yan na pong yang kauban, guys, gipadula pero di man kay balo, pero si Dudoy ra gihapon. Ay, napildi dito sila. Ang kontra naman po si Dudoy oh, Dudong. Kabalos pa si Dudong ron oh. Ay ay, para layo kayo, wala yun makuha ni Dudoy Artim. Kusog pod mo sipa niya ang mangod nga si <clears throat> Armel. Nangamuti na po to dito, guys. Okay, na kamutihan dito bas dapit layo kasta nang saon pagkuha na sa iyang kontra, dili jud makuha kay grabe kusog kay mulupad ang takyan. Ang gigamit anang takyan, guys, mo sa tingga, guys, mga ulo o ulo sa kuan. Kanang gilansang bitaw anang sin anang atop sa balay. Mo na siya kay ilaan ng gidukdok o gipalapad ay gibutangan like istro. Ah, mao na siya nahimo na siyang takyan. Grabe mga bata oy. Mga scientific jud kaayo, scientist ba, scientist. Ay, gaandam ta na si Dudong ana pildi. <clears throat> Gihapon na sa Dudong. Alright, tuwa na pud sa layo na abot. Jesus, na aram sa dol uwat ram ito niya. <clears throat> Isus, ang kauban ni Dudoy di pa po kay balo magsige oh. Otro pa tong usa.
Kaning di ara mang duha ka igsuon guys, may mga maanad jud kay sila musipa ba, pero kaning duha mga igaagaw ra man sila, puro gud sila diri oh. Manang ako wala na ako ni dula nag-apil guys kay basin maanad pug gubat chuweweng basig anad po ko di sila makabalos nako, layo kay abot kay kusog kay kumusipa sa ako ang panghuna-huna ba. <laughs> So wow winks. <clears throat> Alright guys, ayaw ba makalimot og <clears throat> subscribe guys. Tabangi ko ninyo og subscribe sa ako ang YouTube channel guys, kay bisan dili pa makay ko kabalo mag vlog vlog, di pa kay kabalo mo mag istorya istorya ani guys. Pero gusto lagi ko ani guys nga ganahan ko mag.